Ma, hello, good morning. Ah, bakit wala na yung mga gamis mo? Ha? Wala na. Di pa dumating ang ating order guys na gamis. So ito. Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari-sari store business. Nagdatingan na naman po guys yung ating uh, delivery sa U R C. Kaya eto na naman tayo, mag-update tayo, magbibilang tayo lagi dahil ganito nga po ang ating ginagawa pagka mayroon tayong delivery. Huwag po natin kakalimutan bilang-bilangin yung ating mga delivery dahil hindi po ito box-box kagaya ng ating uh, isang uh, ano dito na natanggap na honey ay may mga uh, walang hangin guys. So ganito yung aking pag-check dito sa ating uh, mga uh, U R C product kasi pag dumating sa atin guys ay kailangan uh, bilang-bilangin ko kasi minsan may kulang ng dalawa, kulang ng tatlo ay talagang ito yung lagi kong uh, pinapakita sa inyo kapag may dumating tayong uh, chichirya kasi minsan yung mga produkto ng uh, dumating ay walang hangin guys ay uh, pinapalitan naman ni ahente ito pagdating ng pagbalik niya guys. So eto, tingnan natin guys yung uh, kunting halaga ng uh, five thousand na to guys. Apat na box lang ay five thousand na to at may kasama dalawang sito ay talagang uh, konti na lang yung nabibili ng five thousand guys. So eto, mabentang mabenta sa atin yung ano honey honey kalbi. Ito yung uh, pa, uh, parang Piattos din siya na laman guys, at itong benta natin dito ay twenty pesos guys. So eto, mayroon tayo ditong uh, sito, uh, dalawang sito. Ang bentahan natin dito sa sito ngayon ay eighteen pesos at talaga nga naman ang bilis tumaas yung mga bilihin ngayon guys. So nagtataka ako dati, ang five thousand natin ay hirap na hirap na natin itong uh, ipasok dito sa ating uh, harapan ng ating tindahan. So ganito tayo magbilang, talagang uh, isa-isahin natin itong uh, uh, chichirya kasi ito nga tulad ng aking sinabi, may mga walang hangin, walang mga lala, tawag nito, walang uh, ano yung iba, walang kulang-kulang. So ito masasabi ko sa inyo guys, kung bago ka pa lang sa uh, pagtatayo ng sari-sari store ay kailangan, kailangan mo talagang sanayin yung sarili mong magbilang ng mga delivery. I-check mo yung presyo para ikaw ay uh, mapamilyar doon sa mga presyo ng bawat isa para pag sa susunod na nag-delivery, kasi hindi nila sasabihin na, na biglang nagtaasan, ay malalaman mo dito kung mga percentage yung uh, ilang percent yung tumaas na at hindi sila sabay-sabay tumaas. So mas maganda ganito lagi yung ginagawa mo para mas uh, pamilyar ka. Kung ting, uh, tingin mo lang dun sa presyo, dun sa kulay puti na resibo, ay uh, maninibago ka na agad kapag uh, mapansin mo na biglang tumaas na. Ang benta ko dito ngayon guys ay ten pesos na yung mga chichirya benta ko dito para hindi malito yung uh, hindi na kami maliti, malilito, ten pesos na lahat yung mga benta namin sa mga chichirya.
Gaya ng ating mga manghuan, yung ating uh, Mister Cheap ay ten pesos na lahat yan mga uh, bukod lang dun sa ating uh, Piattos ay twenty pesos na yung benta natin at saka yung sa Nova. So mas uh, maganda kasi yung uh, uh, bilang-bilangin mo para maayos na at saka i-separate mo na yung mga mas mabenta guys, yung hindi mabenta ay ilagay mo muna sa karton tapos i-refill mo na, ilagay mo na dun sa sa inyong uh, bodega para mas maganda pag ikaw ay nagre-refill na ay maayos na. <clears throat> So so far so good naman guys ay walang kulang itong ating uh, uh, binibilang na uh, hindi kagaya nung nakaraan na kulang ng apat ay uh, malaki-laki na rin yung kapag uh, uh, yung apat na yun ay kailangan makabenta ka ng forty pesos, forty pieces na chichirya bago mo mabawi yung uh, apat na tawag nito, apat na chichirya na wala sa'yo. So wag kang tamarin magbilang. So ganito talaga yung ating diskarte ngayon. Uh, tulad ng ating mga, tulad ng ginagawa ng ating mga kapwa team kasari ay nagbibilang at nagche-check talaga ng uh, kanilang uh, paninda. So super sugod naman guys ay malamig na malamig pa rin dito sa ating uh, lugar kaya tayo ay naka-jacket dito. Kaya uh, si Missus ay nandiyan dyan sa loob. Kaya tayo muna habang walang uh, customer pa dito sa oras na to ay kailangan natin uh, ayos-ayusin yung mga delivery natin. Baka matambakan tayo kasi minsan sunod-sunod silang dumating. Yung ating mga uh, delivery ay uh, magkakasunod, uh, mapapabayaan natin yung ibang delivery natin ay hindi natin ma uh, bubuksan, tapos kinabukasan mayroon na naman. So yung dating ng dating yung ating ahente tapos uh, konti lang naman yung nababawas nga dyan sa ating tindahan dahil uh, hanggang ngayon ay uh, yung ating uh, tindahan ay nakakaranas ng konting tumal, tapos uh, bigla na kinabukasan bigla na dadami yung ating customer, tapos uh, bukas na naman ay wala, konti-konti. So ganyan talaga guys, uh, medyo may nagbabago na talaga dito sa ating uh, uh, total sales ngayon. Hindi na siya kagaya dati na talagang pataas. Eh ngayon ay parang uh, taas baba taas baba yung uh, kanyang graph. So mas uh, mabenta sa atin ngayon dito ngayon guys dahil malamig ay mabentang mabenta yung ating three in one. Talagang paboritong paborito nila yung three in one. So chinecheck ko yung resibo ng three in one guys ay kailangan ang benta namin dito ay fifteen pesos na. So yun, twin pack na yun guys ay uh, pwede nang uh, uh, pagtiyagaan ng customer yung dalawa na yon. Sa fifteen pesos ay hindi na siya lugi yan. So ang benta ko naman dito sa Bikat ay twenty pesos na guys yung uh, benta natin dito sa Bikat. Minsan kasi ang Bikat ay konti-konti lang yung hangin, kaya minsan ito pinakamaraming uh, naisasauli namin na chichirya na walang hangin ay yung Bikat. So ito yung uh, chichirya na konti lang. So Ayun guys, uh, tuloy-tuloy na ang ating ating pagbibilang. So kailangan lang talaga maging masipag ka at matyaga ka dito sa iyong uh, tindahan dahil sa iyo na ito at uh, babalik na tayo sa ating uh, pagbebenta. So marami na tayong mga customers sa ganitong oras ay babalik na po tayo dito dahil mga kabataan ay uh, galing sa court, naglalaro at saka nagbibiruan dito sa ating harapan ng tindahan ay dito sila nakaka- nagmemerenda. Dahil nga tulad nga ng aking sinabi ay malapit po tayo sa court. So ayun naman ang advantage natin guys kasi uh, malapit tayo sa court at tayo ang bukana, kaya naman ay kilalang kilala na natin ang mga ito at talaga naman mababait ang mga tong batang to kahit na uh, walang tao dito ay hindi sila kumukuha ng aming paninda dahil alam naman talaga nila na mayroon tayo nakatagong uh, C C T V, C C T V camera yung ating cellphone. Kapag umalis po tayo dito ay nagre-record yung ating cellphone guys at <laughs> hindi nila akalain na may uh, cellphone dito na naka-record. So ayun guys, ang ating uh, diskarte at tips dito sa ating tindahan, kapag wala tayong customers ay lilinisin natin yung ating tindahan at saka wag po nating pababayaan yung ating pagdi-display, aayusin natin. Kapag mara- mayroon na naman customers at bumalik na naman si customers ay uh, i uh, ano na naman natin sila, i-entertain na naman natin sila kasi uh, ayaw na ayaw ang customers na mag-aantay at ayaw na ayaw ni customers ng pabagal-bagal. So ito ang ating diskarte, kailangan yung uh, presyo mo ay alam mo na talagang uh, hindi ka na magtatanong sa kasama mo kung magkano na yung presyo. So mas maganda guys, maglagay po tayo ng level doon sa ating mga paninda kapag sa uh, baguhan pa lang tayo kasi hindi pa natin uh, sure kung magkano, kung hindi pa natin natatandaan lahat yung ating mga presyo, lalo lalo na kung marami kang paninda ay kailangan talagang uh, lagyan mo ng level ng iyong uh, mga paninda kay mga products. So ayun, mabenta, mabenta pa rin guys yung ating soft drinks kapag uh, ganitong uh, sumisikat ng araw ay uh, gumagana na at umaandar na yung ating soft drinks kapag ganitong uh, may sikat ng araw. Pero ngayon ay uh, papaalis na ang ating uh, uh, amihan, yung uh, amihan natin sa Sawi ay uh, papasok na ng papasok na yung summer at nararamdaman din natin yung uh, kunting uh, init, init pagka ganito kapag tanghali na guys. Kapa, so ayun, tulad ng ating sinabi, nandito po tayo ngayon sa Ilocos ay nakakaramdam po tayo ng konting tumal dito magmula nung uh, New Year ay talagang naman taas baba yung ating benta. Hindi wala po siyang hindi po siya stable na gagaya dati. So hindi uh, hindi na po tayo nakakaabot ng uh, quota natin. Uh, konting-konti na lang ay makaabot tayo ng quota, hindi kagaya dati na nadodoble natin yung quota natin guys. So ayun, super sugod naman guys ay tuloy-tuloy pa rin ang ating uh, actual bentahan at tayo naman ay uh, Uh, makaka ano naman tayo dito ng konti ay masaya na po tayo. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga supporters, mga ating subscribers dyan at mga ka-team Kasari. Sana ay uh, malaki ang benta nyo at sana magiging maayos ang benta natin kinabukasan. So hanggang dito na lang muna guys. Ito lang ang kunting latest update natin guys. Bye!